Kaya magandang umaga po sa lahat. At uh, ayun po yung dalawa, busy-busy po sila. May mga ginagawa po sila ngayon. Yun po yung, si Nia po ay pumasok na at ganun po rin si nanay. At uh, kami lang po yung naiiwan dito sa bahay. Bali, napasok po sila mamaya pang mga twelve. Ngayon po ay nine, nine o'clock. At ayan, yun po yung uh, nagising po sila ng six thirty po ang gising nila. At uh, sinasanay rin po namin na maging maaga, maaga, maaga po silang magising dahil uh, may mga ginagawa pa nga rin sila dito. At hindi lang naman sa magiging pagtagal naman nila, magtatrabaho rin sila. Ganon din ang gising, kailangan maaga, maglilinis, tapos kakain nga po kami ng uh, around seven thirty pagkatapos nila maglinis. Ayan, at uh, si Nia kasi ay maagang naalis. Bago po mag seven ay naalis na po siya. Kaya gising na rin po itong dalawa. At sila po ay nagko-continue ng uh, paglilinis dito sa bahay. Ayan, busy po sila. Mylene, busy-busy rin po siya. Oh. Hi, Mylene. Oh, ayan po. Hi, Russell.
Hello po.
Ayan. Ayun, lagi silang may katabing baboy. Ayun po sa dulo. Ayan, busy po sila dahil, uh, ano ba yung ginagawa niyo lagi? Parang uh, lagi kayo may ginagawa. Ha?
Assignment po.
Ha?
Assignment lang po.
Hmm, assignment daw nila. Kaya na uh, hindi katulad po dati nung uh, nandun pa sila sa Muntinlupa. Uh, maaga silang napasok. Tapos uh, doon sila nagawa ng uh, assignment na nila rin. Kung mayroon pa silang mga assignment, eh dito ngayon, dito po sa bahay dahil yung pinapasukan naman nila ay pwedeng lakarin, pwedeng sasakay, malapit lang po. Kaya yun, hindi na po sila, kung i-compare po natin, yung pong nakaraan nila na pinapasukan ay mas convenient na po sila dito ngayon sa kanil, bago nilang pinapasukan. Kamusta, kamusta yung uh, bago nyo pinapasukan? Alin ang mas gusto ninyo?
Dito po.
Ha?
Dito po kasi mas malapit po.
Hmm, hindi na kayo nasakay, ano? Hindi na kayo nagbabiyahe.
Opo.
Magbiyahe man dito, malapit lang. Hmm, hindi katulad nung ang layo-layo pa ng uh, ano na, abala pa. Ako ngayon, hindi na, hindi na po pati ako masyado naabala ngayon dahil dito lang ako sa bahay. Pagka umalis na sila. Hmm. Pagkagabi po naman ay sinusundo po natin. Ayan, yun po yung uh, ano nila. Po yung nagiging gawain nila pagka bago po pumasok, naggawa po sila ng assignment.
At may pagkain naman po naman dito, kaya pag ano, papasok na lang sila. Kamusta, Maylin?
Okay lang po.
O, hindi ka ba na, hindi mo ba naaalala yung mga mga kaklase mo doon sa ibang, sa kabilang school dati?
Na, naalala po.
Mm.
Saan na ba ako? Nakalimutan ko.
Mm. Ayan, at uh, busy nga po sila si Russell. Mm. Minsan daw nila gusto nilang uh, puntahan yung mga classmate nila doon sa kabilang school. Di ba nabanggit nyo? Yan, at uh, gusto nga po raw nila na mapunt, ma, mapasyalan din yung kanilang mga classmate. Pwede naman pagka yung uh, hindi kayo busy, pwede naman tayong pupunta doon. Hmm. Kaso lang panghapon lagi kayo, kaya mahirap din eh. Hapon din sila, di ba? Parehas lang, paano yun? Paano kayo magpapangita? Wala kayong pasok. Na, may nakaka-chat ba kayo mga classmate nyo dati?
Opo.
Hmm, ayan. Siyempre hindi nila agad malilimutan ni na Maylin yung uh, kanilang ano. Uh, marami po silang mga ginagawa lagi dito. Busy po lagi sila. Hmm. Ang kagalingan nga po lamang, malapit na yung uh, pinasukan nila. Hindi na po yung dati po na malayo pa yung babiyahihan nila. Dito, ah, uh, pwedeng lakarin, pwedeng sasakay. Mm, minsan po inihahatid ko. Pero kalimitan po, uh, naglalakad na lang sila. Yan o, ang dami po nilang ginagawa. Busy po lagi si nila. Basta pag-igilan niyo yung pag-aaral niyo, at uh, sipag talaga itong dalawa na ito eh. Kaso lang pagka yung sila, minsan po naman uh, pag weekend, uh, lumalabas po naman kami. At uh, siyempre na gusto rin kung ano ay makapasyal din sila pagka weekend. Nagpabigay po ulit sa kay Maylin. Maraming salamat po, Ma'am Modena ng Italy. Uh, tayo po, na-receive na po ni Maylin yung, uh, yung pinabigay niyo sa akin na pera na panggastos po niya. Hmm.
Thank you po, Ma'am Modena po. Thank you po sa padala niyo po sa akin. Thank you po. Ingat po kayo palagi. Thank you rin po sa sponsor ko pong si Doc Leche and kay Ma'am Edna. Thank you po.
Mm, hug na daw lang sa iyo.
At din po sa inyo, Ma'am Modena ng Italy. Ingat po kayo.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Modena. At ingat po lagi kayo at uh, okay po naman yung uh, pag-aaral ni Maylin. Ayan, at busy nga po yung dalawa.
At uh, shout out po sa ating mga viewers na patuloy na sumusuporta sa amin. At uh, sa buong P B Team, uh, ingat din yung mga isina sir po dyan sa Davao, yung mga ka-P B Team ko dyan, ingat kayo dyan sa Davao. Kay Onjay T V, pakisubscribe po ng channel ni Onjay T V, Brad T V, yan, pakisubscribe po ng kanilang channel. At uh, nandun po kasi sa kabila si, ano, si Mister Mister G. Poy. Busy po siya doon sa kabila kasama ni Onjay T V. At uh, shoutout po sa ating mga kababayan dyan po sa iba't ibang panig ng mundo. Dyan po sa lagi po nakasubaybay sa atin. Dyan po sa Dubai, at dyan po sa Oman, kay Ma'am Lynn. Ingat po kayo palagi. Ah.
Hello po. Thank you po kay Tita J B. Salamat po sa inyo. Ingat po kayo lagi. God bless you po at sa lahat po ng aming supporters, sa lahat po ng aming viewers. Thank you po sa inyo. Ingat po kayo lagi. Shout out po kay Grandpa, tsaka kay Mister G, sa lahat po. At shout out din po sa Lolo at Lola ni Justin. Kaklase po namin si Lolo Adan at Lola Mam ay Lola Flor. Hello po. Shout out po sa Lola ni Justin dyan sa
Mm. Ayan, magandang tanghali po. Uh, tayo papasok na po yung uh, dalawa. Ayan po si Russell. Kailan kayo maglakad, Russell?
Opo.
Ayan. Pagkatanghali po, uh, sila na lang po yung uh, pinapunta ko sa school. At uh, kabisado naman po nila na yung pagpunta uh, sa school. Tapos, mini-message na lang po nila ako kung nakarating na po sila doon. Maganda po naman yung panahon na ngayon dito.
Kumakain.
Ayan, may dala po siyang kamatis at saka itlog. Yan po kasi yung baon niya.
Project po yan.
Uh, project po nila yan sa school. Si Maylin, oh. Pasok na. Hmm. Basta pagka may mga problema, magsabi lang kayo ha.
Opo.
Hmm. Hindi yung paano namin malalaman kung may problema kayo doon. Halimbawa, may nararamdaman kayo. Eh ngayon, usong-uso yung uh, ano, sipunin agad. May sipunin.
Dadalhin ko po.
Ayan, alis na po yung dalawa. O, ingat kayo ha.
Sige po.
Hmm. May, ingat.
Opo.
Hmm, ayan. Sige.
Bye-bye po.
Bye-bye. Ingat kayong dalawa. Hindi ko na po sila inihahatid pagkatanghali. Pero pagkagabi po, sinusundo ko yung mga yan.
Bye-bye, tatay.
Hmm. Nakaalis na nga po yung dalawa. At uh, ako na lang yung <laughs> naiwan dito. Maya-maya naman dadating na po si Nea. Yan po yung uh, routine ko dito. Pagka ano, mag... Uh, yun at uh, maya-maya rin dadating na si Missus Kaya yun. Yung dalawa naman dumating na hapon na ulit po yun na susunduin.
Yan. Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong uh, pagsubaybay sa aking channel. At ingat po lagi tayo. God bless po sa inyo.